Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Maaga nga kami nagising ngayong Sunday mga mare at tignan nyo naman at pasikat pa lang ang araw.
O.
Maaga kasi nakatulog kagabi si Briana mga mare at siguro nga mga nine p m pa lang ay tulog na siya. By four a m mga mare ay naalimpungatan nga siya at nanonood pa ako ng K-drama noon.
Ba.
Nung madilim pa nga yung langit mga mare ay hindi pa nga siya bumabangon sa higaan, pero nung bandang six a m at maliwanag na ay nag-declare na siya ng good morning. Hinayaan ko nga muna siya maglaro mga mare dahil mga seven a m kami ay lalabas para bumili ng pandesal. Kaso mga mare, tignan nyo nga itong mata ko maga, kakanood ng K-drama.
L.
Ayan, iyak pa more. Naku, baka mamarites pa tayo na maga ang aking mata. At nung nagsawa na nga siya maglaro mga mare at nakaramdam na ng gutom, ito na nga at kinukulit na ako para bumili na daw kami ng pandesal. Bago nga kami lumabas niyan mga mare, ay chinek up ko nga muna yung mata ko dahil mahirap na. Ayan at papunta na nga kami nito sa palengke. May mga nadaanan nga kaming mga almusal mga mare, pero sabi ko nga kay Briana ay babalikan na lang namin.
E.
Tinuro niya kasi yung champurado mga mare at gusto niya nga magpabili no.
N.
Pero inuna ko na nga muna bumili ng pandesal at tasty dito sa bakery mga mare para isang balikan na nga lang.
N. N.
Pagkatapos nga namin bumili ng tinapay mga mare ay nagtingin-tingin nga ako ng aming mauulam. At dito nga kami napunta sa tindahan ng mga manok kaya ayan na lang yung binili ko. Bali adobong manok na nga lang yung luto ko dyan mga mare para mas magana si Briana kumain.
Bo. N.
Pagkatapos nga namin bumili ng manok mga mare, ayan na nga at nangunguno na siya pabalik doon sa may tindahan ng almusal. Hindi niya pa rin nalimutan yung pinapabili ng champurado mga mare, kaya nga ayan at nauna na siya.
L. A.
Naku po at muntik pa nga ito bumagsak, buti nakakapit. Chinek ko nga agad siya niyan mga mare at buti na lang at okay siya, hindi pala pantay yung upuan sa pagkakalagay. Kaya ayan at pinagpatuloy na nga namin yung pagbili ng almusal.
L.
Grabe ang mahal na talaga ng bilihin ngayon mga mare, wala nang tag-sampung almusal. Ito na nga lahat ng napamili ko mga mare at pauwi na nga kami nito. Pagka-uwi nga namin mga mare, ayan nga at nag-almusal na kaming mag-ina.
A.
Tulog pa niyan si Josawa mga mare dahil nine a m pa nga daw yung kanyang pasok. Kaya naman nauna na kami mag-almusal mga mare para nga makatulog-tulog pa siya kahit papano. At habang kumakain nga kami ng pandesal mga mare, ayan na nga at nagpainit ako ng tubig.
N. G.
Tapos binabad ko muna sa tubig itong nabili kong manok mga mare at mamaya ko na nga siya aasikasuhin.
N.
Pagkakulungan ng tubig mga mare, hinanda ko na nga rin itong iinumin kong gatas. Yes, gatas mga mare dahil hindi nga ako pala kape.
S.
Pag nagkakape kasi ako mga mare ay sumasakit nga yung tiyan ko at nasi-C R ako agad.
P. D.
Kaya paminsan lang talaga kami dito magkape or maggatas sa bahay. Parehas kami mag-asawa, hindi mahilig sa ganon.
After nga kumain ni Briana ng pandesal mga mare ay pinaubos ko na nga rin itong champurado niya. At pagkatapos niyan mga mare, bandang nine A M ay nakatulog na nga ulit siya.
At
Bandang ten thirty mga mare ay nakaramdam na nga rin ako ng antok kaya nga aakyat na sana kami at matutulog na rin ako. Pero naalala ko mga mare ay magluluto pa nga pala ako ng aming ulam.
pero
Kaya naman sinimulan ko na magluto. Prinito ko nga muna saglit yung manok mga mare bago ko nga siya igisa sa bawang at sibuyas. At habang nagpiprito nga mga mare, ayan nga at nachop ko na itong mga rekado.
at
Ito na rin pala yung mga nauna ko na pritong manok at nakapagsaing na nga rin ng mare nyo.
Wow!
Pagkatapos nga ng mga gawain ko sa baba mga mare, ayan na nga, at umakyat na kami sa kwarto para makapagpahinga.
Na
Nasaway niya nga dyan yung mga alaga naming oso mga mare dahil nag-aaway nga sila.
um
Umiiyak nga siya dyan mga mare dahil dehado nga yung kanyang alaga. Yun lang muna for today's video. Sana nga i-follow nyo na rin ako mga mare. At sana ay i-like nyo na rin itong video namin.
at
At kung may makita kayong ads mga mare ay wag nyo na nga rin skip.
at
Malaking tulong na nga rin yun sa amin. Thank you for watching.
N.
Babush!